Hello guys, isang magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po tayo ngayon, dito po sa ilog ng Sitio Bangkal, no? At makikita nyo guys, yung agos ng tubig, napakaganda, napakalinaw, napakaingay po ng tubig. Makikita nyo po guys, yung nature po ng ilog. Napakasarap magtampisaw dito, dito sa lugar nito. Mapapansin nyo guys, na itong area ay karugtong po doon sa lugar na kung saan po tayo ay nakaraang buwan ay dito po tayo nag-vlog. Kaya makikita nyo sa ating mga kalodi, napakaganda po ng tubig at napakalamig, napakalinaw at malalaking bato dito sa paligid. Kaya ito guys, makikita nyo ang ingay po ng tubig na umaagos. Kaya nakikita nyo sa inyo mga kalodi. Hello guys, ako'y natutuwa na dito po tayo sa lugar nito. Kahit po tayo ay namamaos ay okay lang, tuloy po yung ating pagko-content para makapagbigay aliw sa ating mga tagapanood, no? Guys, tingnan niyo po, napakasarap, napakalinaw, napakaganda, nakakatanggal ng stress, anumang problema, kalungkutan, at makita niyo po ang view ng lugar, napakaganda. Kaya sa inyo mga kalodi, magandang araw po sa inyo. At ito po tayo ngayon ay masaya, masaya, masaya sapagkat dito po tayo ngayon sa ilog po ng Sitio Bangkal. Guys, tingnan po, malapit po tayo sa tubig, no? Wow, ang ganda. Oh, ang lamig. At ang ganda ng sikat ng araw. Tingnan niyo mga kalods, napakaganda talaga, no? Kung inyo mapapansin, ang nature ay dapat natin ay tulungan at maging malinis at huwag nating pabayaan bilang isang mamayan. Oh, kaya makikita nyo ang ganda ng view. Oh, yes. Sa inyo mga kalodi, ngayon po ay araw ng Sabado, ay dito po kami sa ilog po ng Sitio Bangkal. At muli tayo, bagong update, no, sa ating pagba-vlog dito sa lugar nito. Kasama po ng ating mga kasamahan, nandun po sa dulo, ay sila po ay nagtatampisaw na, no? Subalit ang inyong kalodi ay nalilibang sa pagkuha ng magagandang view dito sa lugar at lalo po dito sa mismong tubig, no, ng ilog. Kaya maraming salamat sa ating mga viewer, sa ating mga friends, sa inyong suporta. God bless po muli sa ating mga kaibigan.